Lah, kinsa man na kung kaila. Lah, Oscar! <laughs> Tanawa guys, ah. Relaxing kay tanan. Sumo na kanyang padagan kung pabukid. Ang na na nagkatao. Ano, Oscar, oh? Oh, hi! Ah, anak ko sa M C W D Spring ko ito. <laughs>
Hi guys, good morning. Panibagong araw, panibagong araw, panibagong vlog. Guys, ang biyahe natin ngayon ay mula dito sa San Jose del Monte, Bulacan. <clears throat> At papunta tayo ng Makati. Trabaho natin. And at the same time, uh, papakita ko na sa inyo yung mga madadaanan natin. So, huh? Ayan, may bagong tayo nga pala dito. Siguro noong December lang to na simulan magbukas. Yung E B Town Center. So, ayan guys. Ayan, makikita nyo. Ayan, marami, marami pang hindi bukas eh. Ayan, may Tito. Ayan. Ito yan, video. <clears throat> At ayan, papalapit na tayo, papalapit sa Grotto Church. Dito matatagpuan din sa uh, San Jose del Monte, Bulacan. So ayan, madadaanan natin. Medyo papagitna tayo ng konti para makita natin mismo yung San Jose del Monte. Ah, San Jose ba yan? Yung ano, yung Grotto Church. So ayan, dada, ayan. So ayan ang ano, ayan ang Grotto Church. Ayan. So, and then tapat siya ng Grotto Supermarket, C U B Terminal. Ayun. Overtake tayo konti. Oops. Hindi kaya. So ayun na, ayan na, ayan, makikita na natin. Ayan, ayan yung ah uh, dulo ng uh, ginagawang M R T seven construction dito sa uh, papuntang San Jose del Monte, Bulacan. So, sa Quirino Highway part, ito na Caloocan.
So ayun, dito tayo. So eto yun, dito nung nakaraan guys, may naghahabulan dito, mga nakahubad. Naka, I mean, walang damit. Naghahabulan ng ano, may dalang itak yung isa, isa may dalang panghampas. Dos por dos yata yun. Ah, uh, ito pakita ko sa screen. Na-record ko yun eh. Ito,